Guys, dito na naman po kami sa may ano po ito, sa may Unisan po itong ano, yung daan na parang sigsag. Ayan po kami guys. Kami naman po ay kakain at kami galing na sa pagamutan. Po. Kakain na naman po kami. Ganda naman ng bahay ng dami. Nasa taas ng bundok yung bahay. Ayun, may bahay pa rin doon sa may mangga. Ganda.
Parang mahirap ito ah. Kain na.
Ayan. Ayan po. Oh. Ito po kami. Kami kakain na po. Mm. Kain na tayo, kain na. Ano, para tayong nasa inasal. Ganito ang ano baga sa inasal.
Ito maganda na naka ano.
Haplusin mo ate Beta ganyan, oh.
Yung ano mo yung ano yung
Haplusin mo ganyan.
Mga Ate Bita, ano ka?
yung yung i i sa sa may daliri mo.
Ay, oo. Yan, oo.
Haplusin mo pa.
Ganito baga sa inasal, ano?
Haplusin mo.
Oh, gayaan sa...
Lagay mo, maganda magdala. Wala daw kutsara. Ay, bibili tayong plastic, ano.
Oo. Walang kutsara, oh.
Pinggan.
Tapos sisi sila yung maano. Ay di, tayo ngayon po ay nakaganito po ang ating pagkain, oh.
Para kami sa kamayan.
Buti may chicken ngayon.
Para po kami nasa, ano, inasal.
Nung nakaraan, di ako nagkain tita. Ay. Puro baboy lang pinanda ni mama.
Ay, siyempre bawal kay Don Roger ang ano.
Isang tao na lang bibigyan ko kanin.
Nasaan na?
Kaalbo.
Ah, sa taas.
Nasa itaas.
Sabi